Mga langga, no? Total, nandito na lang din ako. Ah, titingin-tingin na lang ako. Parang baga, isipin ko lang nasa probinsya ako mga langga kasi na-miss ko na rin yung probinsya. Nandito pala ako sa area ng ano? Hubad tayo. Area ng uh, Marikina mga langga. Dito sa may uh, pounding area, no? Ah, tama ba? Kung saan uh, pag na-impound yung sasakyan mo, dito po dinadala. Yung pasahero kong kotse ni sir, kinuha niya. Diyan mga langga, oh. Diyan po yung gate. So, dungo-dungo muna tayo mga langga. Diyan yung ano, kung saan papasok yung naka-helmet na babae. Diyan po yung gate ng impounding area. Diyan, oh, sa likod ng ano na yan, pader na yan. Mga langga. Dito sa may TUMANA area ito mga langga, no. Kung kita niyo yung bridge doon. Yan, so sa Manong, kita niyo sa Manong mga langga. Nanguha ng tilapia sa Manong, ha. May mga tanim silang mga gabi. Wow, pwede palang mag-garden-garden yung mga langga, eh. Parang nasa probinsya lang ako mga langga, na. Doon lang, doon kami banda mga langga. Kung saan ako nakatira doon banda. Yan po yung uh, ano, bunto, uh, bundok ng kwan. Parin ko lang yung ano. Yan po yung bundok ng Montalban mga langga. Yan. Yan naman dyan, San Mateo. Kasi ito Marikina pa to eh. Kita ko si Kuya langga, nakahubad pa si Kuya. Tigas. Tibay. Kita niyo ba? Dami pala mga garden-garden. May mga kamuting kahoy eh. May mga bata yung mga langga. Sabi mo, baliktad na usa man ka. Una ka. Parang bata ta na ka. Ah, di ba? May mga bata. So mamaya mga langga, doon ako uuwi. Pag uuwi ako, doon din ako dadaan mga langga. Oh. Tatawid ako doon. Layo doon. Kabilang tulay. Doon sa may San Mateo ako malapit. Tatawid. Di ba? Alam niyo na mga langga. Oh. Diyan, hindi tayo pwedeng pumasok dyan. Subdivision na siguro yan dyan eh. Bawal na tayong pumasok dyan. Mapaw lang tayo dyan. Oh. Ngayon lang din ako nakapasok dito. Kaya tumambay-tambay muna ako. Papahangin muna ako. Kasi nga, yung traffic na, babakhoy na yung motor ko. <laughs> Laki ng bako. La, la. Babakhoy na yung ano ka. Kala ko babakhoy na. Tayo na yun. Ako sa probinsya mga langga, no? Ito yung trabaho mga langga. Parang ano ba? Makapunta-punta ka din sa mga ibang area mga langga. Yung ano, yung U P, doon ako, yung kita niyo mga building doon, ah, mga bala, mga bahay. Unahan yan, doon ko pinick up yung pasahero ko at dinala ko dito.
Yan. Yan ako sa gidala. Di ba power kay mga langga. Mo ni trabaho mga langga nga makalaag-laag gyud ka. Karon ming tambay lang ko gamay dire kay pag makakita kag mga inani murag naa ka sa probinsya ba, nindot. Makamis mga probinsya mga langga. Dire oh, sila at pareha pwede silang mag-garden garden. Diskarte ba, di ba? So libre na sila gulay. So hanggang dito na lang mga sabi pa nang patagalin pa.